Ayan o, bibili na sa ate. Bili mo na tayo.
Picture lang ko lang.
Ayan, bibili yan ng mga gold dito. So maraming kabayan ngayon dito. Ayan, dito sa Shoula Jewelry. Ito yung mga legit na ginto. Ayan, mapawaw ka tanong wow na wow. So dito, iba-ibang design.
Ay, mas maganda
Ayan, yung mga bracelet. Yun, yun, yun. Yung mga kwintas din na nandito. Pag gusto nyo bumili dito, yan. Yung mga bracelet, may bangles. Ayan. Wow na wow. Yan siya yung model dito. Kambal ni Piolo. <laughs> So yan. Kaya yung mga gold na yan, sa Shoula Jewelry yan.
Yes, Shoula Jewelry, mabait.
Yan yung,
Happy Masko, malaki-malaking tawad sa Bernis, di ba?
ayun.
Punta ka sa Shoula, the location North Khobar, tabi yung Cebu Market. Malaki-malaking tawad.
Wow.
Wow na wow.
Thank you.
Welcome.
So, dito.
Ate,
Ayan, maraming nanood ay namimili dito ngayon.
sa'yo, si ate mayaman na mayaman.
Ayan, yung mga mayaman nandyan.
Ito, ang bigat-bigat.
So, ito yung may singsing. Ayan. Ayan. Ito yung si Shoula. Ayan. Shout out sa mga kababayan natin na mayaman na bumili dito. Tag limang kilo. Ayan, ayan, yan si kabayan. Yan, shout out dyan. Ayan, dito rin sa Shoula Jewelry. Marami kasing kabayan dito. Ayan, yung mga legit na bilihan ng mga gold. Ayan. Ayan. So, dito.
Thank you.
Ayan. Pinag-isipan na ni ate. Bilhin mo na, te.
Seven.
Tawaran ko na.
Maganda niya, maganda.
Naging eight fifty ba yun? Magiging five hundred.
Uh, di ba? Ang galing yung tumawa na. Yan si
nine hundred.
Matagal pa yung ano?
Idol. Tama na kay mahaba ng kusyo. Ayan sa mga kababayan natin na malapit dito sa Lulu Alcoba. Khobar, ayan, nandito yung bilihan ng mga legit na gold. Ayan, dito tayo ngayon sa Shoula Jewelry Alkhobar. Ito yung matatagpuan lang dito sa Saudi Arabia. Sa mga nagtatanong, hindi ko kayo mga isa-isa. Ayan, dito po yun sa tabi niyan. Ito na po yung kasagutan. Medyo ano ngayon dito kasi may nagsarado yung sa tapat na daanan kasi nirenovate. So yan po yung uh, Cebu Market. Dito na ang Shoula Jewelry. Ayan, tabi niya lang dito. Wow, tara, papasok tayo. Ayan, dito maraming bumili.
Yan, may stick design. Ito yung mga kwintas. Ayan, dito yan sa Shoula. So dito kasi marami kayong mapagpilian. So sa mga nagtatanong, hindi ko kayo basta-basta ma-reply ang lahat-lahat na isa-isa. So dito pa yung matatagpuan sa Alkhobar, tabi ng Cebu Market. Yan yung Cebu Market. Yan yung Shoula Jewelry. Yan yung Versace Salon, tabi niyan. So dito yan. Ayun, maraming customer dyan ngayon sa loob. So hindi lang natin focus. Kasi ayan. So dito, ang mga gold nila. Wow! So dito, maraming bumili dito ng mga kabayan ngayon. Ayan yung mga gold. So gold is napakagandang investment. Talagang mapawaw ka sa, sa ganda dito. Pag ito yung binibili natin mga kawaw, so napakagandang investment yung mga gold ngayon. Dito yan sa Alkhobar, Saudi Arabia. Ayan, matatagpuan ito tabi ng Cebu Market, Alkhobar. Sa mga nagtatanong kung saan yung location, Alkhobar, tabi ng Cebu Market. So hindi ko kayo maisa-isa marireplyan. Wow! So maraming tao ngayon.
Hindi pa daw tapos, be. Wala pa nga yun eh.
Yan.
Kasi hindi naman yun dito ginawa eh. Kaya nga, nalala niya eh.
So dito. Yan. So may mga singsing. Ayan. Yan yung mga, ayan, mga flower design. Ayan, dito yan. So, yan. Ayan, may set din sila dito. Yan, yan, yan. Yung mga set nila. Yung may mga ganyan din yan. Dito, ang dami ngayon dito.
Hindi, yung kinatuan din natin, inaawan ko.
Yan.
Ay, naliligo pala ulit din.